Hi guys, so uh, video. So karon guys kay pamutong daw niya. So, kahit kami kahimtang diri guys, no, magtaob og Nani jud long kayo. So, dara guys no. Diyan mga agi. Lagi agian mo no. So mabaw lang taga pusod na lang ko guys. Hindi lang taga guys. Okay guys. Ubog jud. Ay mahimo guys. Ubog na jud ta. So na guys no, mabaw na. <clears throat> So himuon din siya ang tulay diri guys no. Diri pantalan. Hmm, mao lagi tapakan na siya ang mga biskos no. So diri mi guys no. Mamalit mig butong diri. Kay barato lang butong diri. Pagatas kami. Oo. Ya guys, puno na na mo. Mo gipangda guys. Ang dara guys, no, gabi na ang lubi no. Diri na sila magbugkat kay sa ilahang pantalan no. Pailan pa na riyag mga biskos no. Hmm, daghang lubi ari guys no. Tamis ra ilang lubi diri guys. Ganahan ilang mga lubi diri kay tamis kayo. So diri guys no.
Sabagay, damo man itong lubi ako.
Saka na si Bungkog, ang kauban ng I B. Oo.
Di na samar. Ah, may lubi niya pag-iwan.
Okay. Nahinay bang ko hangin ra ba?
Na kay layo pa.
<laughs> Grabe ha. Hmm, guys, Bungkog. Oo. So testingan pa niya guys no. O kuan ba? Kana.
Eh, pangutan ako na kadto.
So okay na ko na to guys, butong na to. So haros na niya kuha ni Bungkog. Oo. Ah, si ra mo nag labay-labay lang lubi. Master ganing taga bukid. Tawa na. Tawaan lang.
Unya dihan dapita guys no, ako dihang kauban ang nagbuak sa lubi ana nya kami taga lugit ra mis kuan unod. So Di na patugayon guys. So di arang unod day sa lubi guys no. So amo lang gibalhin sa balde kay kay para matarong siya og kuan guys no, kutaw nya pagbutang po sa gatas ug ice nya mao nang diha gibutang sa balde.
Grabe oh. Aswag ng unod oh. Nanglapas ang unod. Ya, dara mong isagol guys.
Oras na para mga alas.
Isagol guys no. Lagi sang isagol no. Pita. Nya Jersey condense.
Ay na kay makanaw na kapit kay na kuan daw.
Ilonda na ni kuan no.
Ah.
Bungkog og kuan. Isa nga na.
Birds Tree Burbrand.
Burbrand. Hmm, grabe ha.
Dili mo na presko kape okay na.
Nya, sunod niyang pita guys no. Bungkog. Oh.
Na?
Ah, grabe.
Grabe. Grabe gyud. To sa kuan?
Pita na guys no. Dapa guys oh.
To sa kwarto sa electrician.
Wala mga choy. Pagkatas mga choy no kay wanay uwag no.
Wala siya, wala uwag.
<laughs> Si naglulo. <laughs> Bungkog na uta nag-uwag. Oh.
Porting uwag. Ano na, gibilin ko niya.
Okay.
Tagana ko na akong uwag sawa-sawa guys.
<laughs>
Bahala ng mga budget da.
La la la. <laughs>
Loyal ta loyal.
Uh, loya loya loya.
Kita pwede mag-inom kay atong anak kalaot.
Mao jud, bawal ang kuan.
Ito yung mga panguwag diha, tagana sa inyong uyab or sa inyong asawa.
Mm. <laughs> Oh.
Ayaw pangabit kay bad. It's a bad.
Oh. Grabe no. So, dara guys. Aswak ang kuan no, pita oh. Natabon na ng unod. Takulang pa na mo kuan guys no, no, royal.
Loyal.
Pirada mga chuy guys no. Oh. Sugdan ang abli ni Bungko guys ang kuan no. Condense no. Oh. Biha. So, so guys, sugdan na gyapon no. Mm. Biha. So darang labas guys no. Nya iluno dayon ang kuan guys sabaw sa lubi guys na. Nya sunod tayo ng kuan guys no. Royal.
Pagkuhan. Sa fifty. Katong sa sa forty-eight.
Mm, biha eh.
Dito ni sa pikas, fifty.
Ini saktong lamaw guys no. Kompleto sa sado. Mm. Guys, una na ko ano. Eh, sabaw sa ano. Butong sa kay ring bungkog guys no. Hindi ano na eh. Grabe. Gatas mga choy. Uh, may ano na eh. Sarap. Lamaw na guys. Ngaon tayong lamaw.
Ang mau.
Lamaw. Grabe ha. Kubkob na po no. Paggatas, pauwag guys, pauwag.